Pebbles, itong ang salaysay mo ba is, uh, ginawa mo ba ito uh, ng kusang loob at wala pong pumilit po sa inyo na gawin at pirmahan ito? Yes po, Mr. Chair. Thank you. May proceed, Mr. Chair? Uh, ikaw po ay isang vlogger, Pebbles. Tama po ba? Yes po, Mr. Chair. At uh, ito po ba ay full-time mong ginagawa o part-time lang? Part-time? minsan po kasi hindi po ako nag-vlog for a month. So it's not your main source of income? Yes po, kasi wala po akong, hindi po ako monetize. Okay. Hindi, hindi monetize. Pero meron po kayo ibang trabaho? Online seller po, Mr. Okay, J. online seller. ah uh, pag kayo po ay nag engage sa uh, pagbablog, ano po ang pangalan na ginagamit po ninyo? Pebbles po, Mr. Pebbles. Churchill. Kasi nga po, hate ko po yung Vicente. Opo. Uh, halata naman eh, dahil ayaw mong gamitin eh. Ano pong social media platforms ang ginagamit po ninyo? Facebook po. Facebook lang? Meron din po akong ex, pero hindi po ako ganong nagpo-post doon. At ilang taon na po kayong uh, uh, nag-blog-blog? Since 2014 po, Mr. 2014, that's about 6, 11 years? Oo, opo. Okay, thank you. Now, dito po sa affidavit po ninyo, meron po kayong binanggit tungkol sa isang maisog rally sa Hong Kong noong July 2024. No, Mr. Chair. Yung pong event sa Hong Kong, that was July 7. July 7. July. Ay, wala naman nakalagay dito yung date. Ako lang ang naglagay para malaman ko kung magsasabi ka ng totoo o hindi. Ah, uh, pwede po bang ipaliwanag po ninyo sa committee ito uh, kung ano po itong maisog rally? Yan po yung normal, Mr. Chair, na ginagawa ng mga ng TAPS Coalition, yung maisog event na sa iba't ibang lugar, katulad ng sa New York, sa Vancouver, maski dito po sa Pilipinas, sa Liwasan, <coughs> yan po yung maisog rally na sinasabi. At ginagawa ito sa iba't ibang lugar ng Pilipinas at sa kaibang bansa. Opo. Thank you. ah uh, ikaw ba ay kusang loob na pumunta doon sa mga maisugrali na yan? O sa mga lugar na ito? Kapag ini-invite po ako, Mr. Chair, nagpupunta po ako. Pero pag hindi po ako invited, hindi po ako pumupunta. Uh, pag ini-invite ka? Opo. May su sumasagot po ba sa iyong pamasahe? Meron po. Meron. Paki yung accommodations po ninyo? Yung pamasahe lang po, pero yung accommodations, kapag isang beses pa lang po kasi ako nakapunta ng abroad na ma-ease Saan po yun? Sa Hong Kong. Sa Hong Kong. Okay. Doon po uh, yung friend ko po yung nag-sponsor uh, sa akin ng airfare and hotel. At uh, pwede ko po bang malaman? Masabi po ninyo dito sa committee ito kung uh, uh, saan ka nag-stay at saka ilang araw ka na natili doon sa Hong Kong? Ah, uh, July 7 po ginawa yung event, July 6 6, 7 and 8 po. July 6, 7 and 8 po ako nag-stay. Pero 'yung pangalan po ng hotel nakalimutan ko na po. Okay, thank you. Ah, uh, bakit po kayo naimbita sa private dinner na sinasabi mo sa nangaganap no July 7, 2024? Ah, uh, hindi po Mr. Chair. After po ng event, meron pong dinner. Ng kayo. lahat ng naging speaker dun sa event. So, naging speaker kayo dun? Yes po. Okay. Aha. Uh, pwede ko po bang, uh, pwede po bang sabihin nyo sa committee ito? Sino ang nag-invite po sa inyo sa event na ito? Actually, Mr. Chair, nung pagtapos ng event, tapos nakatayo na po lahat ng mga tao, nagpapapicture yung mga umatend, yung mga followers. ang uh, ang nagsabi po sa akin na merong dinner after is si Attorney Harry. Si Attorney? Harry Roque. Si Harry Roque. Uh, siya rin ba nagimita na lumakot pa doon? Hindi po. Yung pong uh, organizer ng Maizug Hong Kong. Ah, uh, yung organizer ng Hong Kong Maizug Rally. Uh, sa tingin mo, ano po ang dahilan bakit kayo inimbita doon? Kapareho rin po nung mga ginagawang rally dito sa Pilipinas. Na sabihin lahat ng uh, ginagawa ng gobyerno na hindi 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 namin gusto kasi that, that time uh, kalaban po ako ng gobyerno. Oh, liwanagin po natin 'yon. Kalaban ka ng gobyerno? Ano okay. po ang ibig sabihin po niyo uh, sa ano po? kalaban ka ng gobyerno? Mr. Chair ah uh, Kayo po ba ik Kritik ng gobyerno? Yes po, so, yun. po ako. Kasi uh, malawak po yung ako. sinasabi po nyo ng kalabangan ka ng gobyerno. <laughs> Sorry, kritiko po ako ng gobyerno. Kritiko ka ng gobyerno. Okay. Meron akong... Uh, uh, meron pong binabanggit sa iyong affidavit na pagkatapos ng nangyaring maisugrali sa Hong Kong, ikaw ay naimbitan na dumalo sa isang privadong dinner kasama ng mga iba-iba random tertiary bloggers at personalities. Meron akong ipapakitang litratong ito uh, sa screen. Paki sagot lang kung sabi lang kung ito po ang sinasabi po ninyong dinner na nangyari. Yes Ko po Mr. Chair. Comsec, uh, please flash the photo on the screen. Yes po Mr. Chair, yan po yung dinner. Ah. Uh, di ba? Uh, ka? Yes po, Mr. Chair. Try ko po lahat. Yung kakilala ko lang po, ha? Opo. Ah, uh, yung pong nakaupo from left side is si Tio Moreno. Yung nakatayo po na wa. Tio Moreno, yung nakaupo dito sa kaliwa? Dito po. Naka-black? hindi naka po yung naka-brown. Naka, uh, naka t-shirt? Yes po. Right, yeah. Ay, ipag po kasi ako tumingin. Oh, kasi nasa left. Nasa okay. left sa photo. Yes. Mm -hmm. Okay. And yung nakatayo po na white is si Ms. Sa Saganda Sasot. Okay. Ako po yung kasunod. Sumunod po si Ms. Joey. Next si Cecricy, si Attorney Vic. And then yung nakaupo pong green is si Prof Ana. Ana. Uy. Okay. Yung naka-red hindi ko po kilala. Yung katabi po ng naka-red si Atty. Harry Roque. Yung nakatayo pong naka-black, si Daniel Long. Yung naka-green na nakatayo, hindi ko po kilala. Yung katabi ng naka-green, si Pam. Yung katabi ni Pam, hindi ko po kilala. And then yung pong nakaupo sa right, si Mr. Abines. Yung katabi ni Mr. Abines, hindi ko po kilala. Then si Atty. Glenn Chong and si Doc Badoy. Alam mo ba, Pebbles, kung sino nagbayad sa dinner na yan? Ang pagkakaalam ko po si Atty. Harry. Atty. Harry Roque. Okay. Uh, punta na tayo dun sa uh, laman ng iyong affidavit. Uh, sinabi mo sa iyong affidavit, Pebbles, na pinag-uusapan sa dinner na yun na may larawan o picture si Atty. Harry Roque na di umano nagpapakita ng na gumagamit ng cocaine si PBBM. Sigurado ka ba dyan? Sa sinabi mo sa Ay, affidavit so, mo na ito? Uh, late po kasi akong dumating, Mr. Chair. So mga one hour na sila nandun sa restaurant, nag-uusap. Bago po kami dumating ni Atty. Vic and ni Pam. So, mini-message na po nila ako na nasa na daw po ako, maraming nang chikahan. So, pagdating ko po, yun po yung topic. About the pulboron video. Okay. Uh, sinabi mo rin sa iyong affidavit, uh, Pebbles, na walang pinakitang picture si Atty. Harry Roque doon sa pinag usapan po ninyo. Pero, base po sa iyong obserbasyon, uh, mukha bang yung ibang mga mo ay alam na ito o oh, first time din nilang narinig ang tungkol sa larawan na yan? In fairness naman po doon sa mga kasama ko, hindi po nila alam. Wala po kaming alam lahat. Okay, thank you. Ah, uh, dito rin sa affidavit po ninyo. Pinag-usapan din niyo sa sa oras po na 'yon sa dinner uh, kung paano i-release yung sinasabing picture na hawak ni Attorney Roque. Tama yes, po ba? Yes po, Mr. Chair. At uh, napagkaisahan na mas maigi na yung photo na 'yon ay pa sa isang foreign uh, influencer para mas kapani-paniwala. Mr. Chair, pa uh, hindi naman po na pagkaisahan, pero nagbibigay po sila ng mga opinion na dapat uh, siguro sa international blog, international blogger dapat na maglabas or yung yung Australian reporter na nag-interview kay PBBM, pero hindi po siya na pagkaisahan. Kumbaga nagbibigay lang po sila ng mga opinion. Okay, thank you. Pebbles, kung totoo man, man ang picture, bakit kailangan pa maghanap ng foreign influencer to release the picture? Bakit kailangan bigyan ng some semblance of credibility ang pag-release nito. Siguro po Mr. Chair para mapanood agad international. Bakit kailangan ng semblance of credibility? Dahil hindi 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 tunay yung litrato or yung photo. Bakit kailangan ng bakit kailangan ng grupo po ninyo na magkaroon ng semblance of credibility yung litrato o yung photo na 'yon? Hindi ko po. See that time po, Mr. Chair, nakikinig lang po ako. Hindi po ako nagbibigay ng opinion na ilabas sa international, ilabas ng international blogger. Nakikinig lang po ako sa kanila. Wala po akong binigay na opinion na, ay, oo, sige, ilabas mo. Dapat ilabas siya ni ganito. Dapat ilabas siya ni ganyan. Hindi po ba, uh, Pebbles, sa uh, having in this business for 11 years, kung kailangan bigyan ng credibility sa isang bagay, uh, uh, yun ay, dahil yung isang bagay na yun, ay alanganin yung bang pwedeng hindi totoo? Yes po, Mr. Chair. Dahil kung totoo yun, hindi, hindi nyo na kailangan na bigyan ng credence o credibility. Yes po, Mr. Chair. Yes, thank you. ah uh, sa iyong observasyon, uh, Pebbles, sino ang nangunguna sa diskusyon nung oras po na yun? Mr. Chair, si Atty. Harry Rocky po. So, si, so si Atty. Harry Roque. Now, Pwede ko bang uh, tatungin, Pebbles? Uh, at that time uh, na ikaw ay nag-vlog ng panahon na yon, ikaw ba ay DDS? Hindi po, Mr. Chair. Ano po kayo? Pro-Philippines. Pro-Philippines. Wala po akong pinapanigan. Wala kayo pinapanigan? Hindi po ako BBM blogger that time, hindi rin po ako DDS. Ah... Uh, pero sa mga vlog ninyo, sumusuporto po kayo sa mga Duterte. Hindi po Mr. Chair. Hindi. Okay. Ha. Dito rin sa iyong affidavit, uh, Pebos. May binanggit ka na binanggit din ni Tony Roque na sinabi niya na kaya niya ang magpabagsak ng gobyerno. Tama rin po ba ang pagbabasa ko dito sa affidavit ko ninyo? Yes po, Mr. Chair ang exactly sinabi niya dyan is nagkamali sila, magaling akong magbagsak ng gobyerno. Aha. Oh. Sa tingin mo, kaya po ba niya talaga? Y Mr. Chair, hindi po, kasi nagtatago po siya ngayon eh. <laughs> Tama. Meron. <laughs> yung, ah, uh, yung, sa iyong interpretation, Pebos, nung gabi na yun, uh, kung ano man ang pinag-usapan nyo doon, uh, specifically, yung supposed uh, photo na gumamit ng cocaine si PBM, ay parte ng plano na pabagsakin ng gobyerno, ayon kay Harry Roque? Sa palagay ko po, Mr. Chair, parte po yun ang plano ng gusto nilang pabagsakin ng presidente. Okay. Meron po bang ibang pinag-usapan pa nung gabi ngayon? Wala na po, Mr. Chair wala na. Okay. Now, uh, meron ka rin dito sa iyong affidavit, yung may sa Vancouver, Canada. Dito po yata, ini release officially, yung photo na pinag-usapan ninyo doon sa Hong Kong may Yes po, Mr. Chair. aha uh Comsec, -huh. pakiplas po ang video clip na nagpapakita ng pag-release ng Pulveron video sa rally sa Vancouver. Yan ba'y epekto ng pulburon? Kaya yeah. kailangan sumagot sa ng tama, lalong-lalo na na mukhang nailalabas na ang pulburon video. Thank you. pa uh, Pebos, nandun ka ba sa mga rally sa Vancouver? Wala po, Mr. Chair. Paano mo, kung wala ka po doon, paano mo nalaman ito? Naka-live po yan, Mr. Chair. Aha. Uh -huh. Nag-live po sila dyan. May nag-abiso sa'yo na magla-live sila? Wala po, Mr. Chair. Pero kasi, pag binuksan niyo po yung social media, yung Facebook, yan po yung trending. Hmm. Yun ang trending. Ah. Uh, Pebbles, mapapansin sa isang video na si Atty. Rocky mismo ang nasa entablado at nangunguna sa rally. Tama. Yes po, Mr. Chair. Siya rin ang nagbibigay ng pahayag sa harap ng mga tao kaya masasabi ba natin na aktibo siyang bahagi ng event na ito? Yes po Mr. Chair. So malinaw na si Attorney Roque ang isa sa mga pangunahing personalidad sa rally kung saan inilabas ang pulburon video. Yes po Mr. Chair. At base sa video, siya mismo ang nasa sentro ng kaganapan. Tama rin. Yes po Mr. Chair. Ngayon Ayon din dito sa iyong sinupang salaysay, isa sa mga dumalo sa Vancouver Maiso Rally ay si Maharlika. Yes po, Mr. Chair. Pwede po bang sabihin mo kung sino itong si Maharlika? Si Maharlika po yung isang vlogger niya taga-US. Taga-US. Uh, ayon din dito sa iyong salaysay, parang alam na ni Maharlika ang nilalaman ng video bago pa ito may sa publiko. Bakit po ninyo nasabi ito? <coughs> ulit po, Mr. Chair? Uh, ayon dito sa iyo sa live side din, parang alam ni Maharlika ang nilalaman ng video bago pa man ito may ah! sa publiko. Yes po, Mr. Chair. Ano po ang basean ninyo? Kasi nung pa po niya sinasabi na may video. Okay. Uh, ayon sa iyong affidavit, sinabi mong nagpadala sa iyo na mensahe si Marlika bago pa man lumabas ang video na tinaguri ang polvoron video. Tama rin po ba? Yes po, Mr. Chair. Ano po yung nilalaman ng mensahe sa iyo? Na may video po at naka-green na damit si PBBM. Okay. At sinabi mo rin sa yong affidavit, hinikayat uh, hindi kayat ka ni Maharlika, nasakyan mo ang ilalabas na video. Ano po ang ibig sabihin nito sa yong konteksto? Ang sabi niya po is, sakyan ko na lang. kasi po, ang sinasabi ko po sa kanya is, nakakainis kayo, bakit kayo may kopya? Kami wala. So, ah uh, bakit naman kaya sinabihan ka ni Maharlika tungkol sa video bago pa man lang ipalabas to? Hindi ko po alam, Mr. Chair. Kasi uh, po, uh, sa totoo lang po, Mr. Chair, si Maharlika, kaibigan ko po yan, pero kahit kaibigan ko siya at meron siya mga issues, hindi po siya nagsasabi sa akin kung sino yung mga puting ahas niya. At hindi rin naman po ako nagtatanong. Okay. Uh, hindi, po na, hindi na po ako magtatanong doon. Uh, may ipapakita akong video. Uh, po yung video na sinobit ni Pebbles bilang Annex B. ng kanyang affidavit, Comsec. Ito po ba yung video na pinag-uusapan po natin na uh, Pebbles? Yes po, Mr. Chair. At yan din ang video na pinadala sa iyo ni Maharlika noong July uh, 22? Yes po, Mr. Chair. Ito rin po ba ang tinaguriang pulboron video? Yes po, Mr. Chair. Pwede po bang ipaliwanag nyo sa akin? Ano po bang sinasabi o naka, nakikita dito sa video na ito? naggumagamit po ang presidente ng Droga. Okay. Ah, uh, meron din dito sa iyong affidavit. Binangkit mo yung isang raw version at yung enhanced version. Paki-paliwanag po sa amin. Ano po ang ibig sabihin nito sa iyong affidavit? Yung raw version po kasi kapag tiningnan niyo, hindi niyo siya masasabi na kahit na hindi po siya talaga eh hindi niyo rin po talaga masasabi na si PBBM. So in enhance po nila yung video para mas maging maliwanag at mas makita. Okay. Ah. Uh, ang ibig niyo bang sabihin, ina-edit yung yung video? Yes Kung po, Mr. Enhanced, Chair. Sa uh, uh, version. Maski po yung raw video, hindi po ako naniniwala na si PBBM 'yan. Ano po yung inyong basehan? Kasi chichaman, po, chairman, kaya Pwede pakiulit yung sinabi mo kanina, Miss Kunanan? Alin po, Mr. Chair? Yung indisi, ano yun? Kino yun? sa raw si, at saka enhanced si version. Hindi po si PBBM yan. Hindi si? PBBM. Hindi po yan yung presidente. Thank you, Mr. Chairman. Ano po yung pasayan po ninyo, uh, Pebbles? Kasi po, Mr. Chair, hindi naman po talaga yun yung mukha ni PBBM. Noon ko po pa kasi siya kilala. And kung yung edad niya that time, kung titingnan po mabuti yung, yung nasa video, kung 30 plus pa lang siya or 40, parang wala pa po yatang cellphone noon. Mm-hmm. Okay. So, sa tingin mo, Pebbles, uh, merong sinadyang alteration sa video upang manipulahin at ang itsura ng taong nasa eksena. Yes po, Mr. Chair. Ah, uh, yun. Ibig sabihin, uh, lumalabas na planado ang pagpapakalat ng video para makapanira kay Uh, PBBM. Tama po? Yes po, Mr. Chair. At ayon sa iyo, si Harry Roque ang may pakan dito. Yes po, Mr. Chair. Uh -huh. Pero hindi ma hindi hindi lamang si Attorney okay. Roque ang high official na nasa meeting na 'yon. Tama po ba? Yung sa Hong Kong po, Mr. Chair? Yes. Politician po ba? Picture, yes po, Mr. Chair. Yes. Okay. Uh, huling katanungan, Pebbles. Hmm. At sana masagot mo ito. Bakit ka nagsasalita ngayon? At bakit ka pumirman ng isang affidavit? Para itama po ang mali. Para itama. Aha. Okay. Uh, thank you, Mr. Chair. Uh, I would just like to manifest that yung, yung, yung uh, Paul Boron video, according to the uh, Philippine National Police Cybercrime Office, And National Bureau of Investigation, uh, which have conducted the video spectral analysis, and uh, these offices concluded <coughs> that the tragic nuts and anti tragus or parts of the air of the man in the video did not match those of the BBVM, and there were also independent fact-checking organizations which conducted the uh, verification, conducting uh, deep fake analysis. Insofar so far as the video is concerned and all confirmed na hindi po si PBBM na sa video. Thank you at maraming salamat, Mr. Chair. Thank you, Pebbles. Thank you po, Mr. Chair. Mr. Chairman. Yes, uh, this yes, JJ. Yeah, can I have just a, a few questions to uh, Ms. Pebbles Kunanan? You have the floor. Thank you very much. Uh, Ms. Kunanan, nabanggit niyo po kanina na uh, ito pong pulburon video ay uh, peke. Yes po Mr. Chair. Paano niyo po masasabi na peke yung video. Halatang ginawa naman po siya Mr. Chair. Pinalabas nila na malabo yung raw video para lang masabi na kamukha ni PBBM. Okay. Tapos in-enhance po nila and sa kanila in AI. Okay. So when you say nila, sino po yung sila? Who do you pertain? Alam ko naman po Mr. Chair na hindi lang si Atty. Harry Roque yung nasa likod ng video na yan. Sino pa kaya um, Miss Pebbles, ang nasa likuran ng video na ito. Hindi ko na po masasab, hindi ko na po, hindi ko po alam. Hindi niyo na po masasabi. Uh -huh. But, uh, sa palagay niyo po ba, yung mga kasama niyo sa dinner sa Hong Kong ay uh, kasama doon sa pagpapalaganap ng Peking video na ito? Hindi po Mr. Chair. Hindi masasabi. Okay. Hindi, hindi po sila kasama. Sa pagpapa Hindi po sila kasama doon sa paggawa ng video. Alright? Okay, kasi lang kasama po sila sa pagpapalaganap at pagkalat ng video. Mr. Chair, meron pong mga DDS vloggers na hindi po nag-share ng video. Ah, okay. And meron din pong nag-share? Meron din po. Karamihan po na nag-share is yung mga vlogger na yung pong ano, yung may mga YouTube-YouTube, yung mga may revenue yung makukuha, yung mga, mga small-time vloggers. Ah, okay. Okay. So, um, kayo, did you share this video? Hindi po. Ano lang, ah uh, screenshot. Oo. Uh -huh. So, um, Miss ah uh, Miss Pebbles, no Miss Pebbles. So, ano sa palagay ninyo ang dahilan? Ah, uh, kung bakit uh, magpapakalat ng ganitong peking video na namukhang binigyan pa ng oras, panahon at uh, pagsisikap para enhance ang isang peking video palabas na peke? Bakit pa para pabagsakin po si BBM? Si PBBM. And how do you come to that conclusion para pabagsakin ng ating presidente? Kasi galit na po sila. Eh. Ah, galit na sila. Okay. So, um Mr. Chairman, this is precisely the reason why we conduct hearings like this, you know. Ito halatang-halata pa but of course, upang mag-instigate ng disgust, mag-instigate ng um galit at ipahiya ang isang nakapwesto and for this and for this case, our president, you know, some people would go to the extent of using AI deep fakes to alter videos and to come up with fake to come out with fake news that destroy the very credibility of certain individuals. And unfortunately for this ma for this case, the individual happens to be our president. And of course, that has more and greater ramifications dahil presidente po siya ng bansa. Kung ordinaryong mamamayan lang 'yon, siguro ang ramifications n'on patungkol siguro makakaapekto lang sa kanya, yung pamilya niya. Kasi dito bansa na po ang pinag-uusapan natin. And this is the reason why we really need to come up with clear legislation and policies para hindi na po maulit ang mga ganitong pamemeke ng video para lang manira ng tao. Um, pinasasalamatan ko po si Ms. Pebbles para sa katapangan ninyo para uh, sabihin yung katotohanan uh, patungkol po dito sa peking Pulbarun na video na ito. There were some individuals in that photo. Um, can, we, can we flash that photo again? Komsek, yung photo dun sa um, Chinese restaurant or restaurant sa Hong Kong. Yan. Yeah. Okay. Um, Miss Pebbles, yes. nabanggit niyo po kanina at ito naman po ay pwede niyo sabihin sa akin o oh, kung sa palagay niyo pong very private yung uh, information, pwede naman pong hindi. You stayed for three days in Hong Kong and that trip was sponsored, correct? Yes, po, Mr. chair. Uh, do you mind sharing uh, the details to this committee on who sponsored your trip? Ah, uh, my friend po, hindi po siya ano, involved sa politics. Ah, okay. So basta inilibre ka niya para Opo. pumunta doon sa rally na ito. Okay. Um, what was the year of this uh, photo? July 7, 2024 po, Mr. Chair. Okay. Um, then the individual present, uh, sino, Joey, Si Tio Moreno po yung nasa right. Kung diyan po niyo po titingnan sa monitor. Siya po siya po yan. Opo. O, si Joey ma si you slow slow you po. Ma'am, can you... Joey po yun. Can you confirm if you are this individual in the photo? Yes, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Um, and then... Um, Attorney Glenn Chong, can you confirm if you are the person in this video, and this photo? Mr. Chair, I can't see uh, clearly, but I confirm that I attended a, meet, a, a dinner in Hong Kong. Um, uh, Attorney Trixie, yes, do you confirm that you are the individual in this I photo? I, I am. Okay, thank you very much. Uh, uh Attorney Vic Rodriguez, ay hindi, wala po siya dito, no? Sino po yung nakapula? Hindi ko po kilala Mr. Chair. Baka sa kanila po mayroong nakakakilala. Um, Attorney Trixie, can you identify the individual wearing the red shirt beside Attorney Harry Roque? Sorry, not from this distance, sir. May I? Yes, you can come closer. Of course. Talaga kilala. Um, Ms. Cruz, kayo po, kilala niyo po yung nakapula. Sorry, medyo malayo. Kasi pwede po kayo lumapit dito para ma-identify. Yes, and Mr. Yes, Mr. Chair. Attorney Glenn Chong, uh, pwede rin po kayo lumapit. That? Para ma-identify yung individual na nakapula at nakaberde. We just want to identify the individuals present in the dinner. Kila nyo? Hindi? Hindi nyo rin kilala? Hindi nyo kilala, ma'am? Yun, yung nakapula. katabi ni Attorney Harry Roque. No, sir. Okay. I just find it a little bit um, interesting, Mr. Chair, na you know, a lot of them who were present in the dinner do not know the person in the middle. Oftentimes, the person in the middle is the most important person. Nung dumating po kasi ako, nandiyan na po siya. Nandito na siya. Oh. At nung dumating ka, inabutan mo na rin yung ibang mga... Lahat po sila dyan. Ah, nandun na sila. Okay, NBI. Nandito po po yung NBI. Oh, can you please, uh, Komse, can you please share the uh, photo to the NBI? Maybe NBI can help us uh, identify who these individuals are. So,